Oh, ayan, market day ngayon sa Lagawe, Tuesday. Mag-update tayo. Punta tayo sa palengke para bumili ng HAPID. Ito yung pwesto ni Sanjib. Yan. Ayan. Dito ang ukay-ukay. Palakad-lakad tayo ngayon. Maghanap nga tayo ng HAPID. Oh, ayan ang itsura ng palengke ngayong Tuesday. Ayan. Dito. Ito yung Pawikan Street. Yan. Medyo maraming tao ngayon. Pasok tayo dito sa loob. Oh, ayan, maraming nagtitinda. Balin an gumatang hi HAPID?
May HAPID ang
Nebo.
Saro.
Saro mina eh. Oh, ayaw nilang ibenta yung HAPID ah. Maghanap tayo ng iba. May HAPID ka?
Ay, di HAPID ko.
Wala. Wala kang HAPID. Yun ang hinahanap ko. Adida. Oh, nasaan na dito yung nagtitinda ng HAPID? Wala. Hanap tayo.
Oh, si Kagawad.
Oo.
Yan. Bakit wala yung nagtitinda ng hapid dito?
Hapid. Ay, memo.
Ay, ubos na.
Ay, naubos. Sus, doon banda, wala.
Wala yata. Diyan sa baba, oh. Nakita mo.
Wala, ayaw nilang ibenta.
Ay, at yun, tahuan kami.
Oh, yan ulit si Kagawad Paola. <laughs> YouTube man ito eh. <laughs> Yan, balikan natin. Joel Bongtiwon TV.
Ay,
Oh, hanapin mo lang sa YouTube. Mag-subscribe kayo ah. Hanap tayo dito sa banda dito.
Talaga.
<laughs> Oh, wala talaga. Puro gulay at prutas. Punta tayo dyan sa taas. Medyo madami-dami ang tao ngayon ah. Yan. Yan, ang mangga dito, oh, may 25. Ayun. 35, 40. Ayan. Daming mangga ngayon ah. In season ang mangga. Ayan. Mura pala ang mangga. Ayan. Pare-pareho. Pero hanap tayo ng hapid. <laughs> Walang hapid dito. Kung wala doon, talagang wala. May hapid kayo na tinitinda?
Wala, sir.
Walang hapid. Oh, may hapid dito, kaya lang iba ang kulay. Yan. Wala ba yung magandang hapid? Wala. Magkano ang isang 20? Oh, yan. Pwede na siguro ito. Isa lang ang kunin natin dahil ito yung naiibang hapid. Oh, isang hapid. Yan. Bayaran natin.
Oh. Lagay natin sa supot. Yan. Supot na papel. Oh, ayan. Kunin natin yung barya. Okay na yan. Pagtiyagaan muna natin ito. Yan. Oh, balik na tayo. Ganito ang, ayan. Oh, ayan ang palengke. Balik na tayo doon sa oh, tanungin natin ano kaya ito. Ano ito?
Alaga ko.
Ay, alaga. Ah, yun yung alaga pala. Yan. Punta tayo dyan at bibili tayo ng ugot ng sayote. Oh, yan. Oh, 25 ang isang bundle. Yan, oh, 25, oh. Yan. Dito. Bili tayo.
Ah, resibo.
Isang <laughs>
Resibo.
ayan, ayan.
<laughs> Blah, blah.
Bayaran natin.
Kunwari lang.
Yan. Oh, 25. Oh, ayan. Kunin natin.
Na-awardan. Hindi overpriced.
Oh, ayan.
350.
Oh, ito yung binili natin. Oh.
Oo.
Uwi na tayo dahil ang laki-laki nitong bundle. Ayan. Okay na.